Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay uno, ah, uno ng Agosto uh, twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas singko kuwarenta y nuwebe ng umaga. At isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa uh, nakikita ko na malapit na maglaglagan si Duterte at saka si Harry Roque. Opo. Ang title ko po ngayon ay Harry Roque at Duterte maglalaglagan na. Yan po. Kasi uh, sinusubaybayan ko po yung, yung balita dito na nung isang araw, ang sabi po ni, ayan, nakasulat po dyan, ang sabi po ni, ni Harry Roque, masama ang loob niya dahil hindi daw siya pinakikinggan ng mga Duterte o yung mga supporters ni Duterte ay hindi siya pinakikinggan o hindi sinusunod yung mga advice niya. At uuwi na lang daw siya sa Pilipinas. Ngayon, noon, noong mga panahon na yan, siguro one week, one week yan eh, or more, sinabi na niya yan eh. Nag-isip na ako, ay kung uuwi ito kako sa Pilipinas, ay huhulihin ito ng pulis. Ay baka nakaredy na siya na magsalita. Kasi alam niya wala na eh. Wala na siyang pupuntahan eh. O baka sa ibang bansa hindi na siya tatanggapin. O huhulihin na siya doon. Ngayon kung, to- kung totoo ka kung uuwi na ito, ay baka nakaredy na siya na ilaglag na si Duterte. Doon ako nag-isip eh, nung sinabi niya na uuwi na lang daw siya. Pero nung isang araw, ewan ko kung tatlong araw ata eh, ang nakalipas. Ang sabi ni Duterte, kay Roque, mabuti pa uwi ka na lang sa Pilipinas. Yun ang sinabi po ni Duterte, na makabubuti pa na kung si Roque ay hindi na magtago-tago dyan o kung saan pupunta-punta yan, ay uwi na lang ng Pilipinas. At ito pa ang, ang yung binitiwan salita ng abogado, si Kaufman. Pinagbawalan na si Roque makialam sa kaso ni Duterte o ni Digong, hindi ba? Pinagbawalan na, huwag nang makialam. Ayan na nga, hindi ba? Parang may hidwaan na si Kaufman at saka si Harry Roque. Hindi, hindi raw niya kailangan si Harry Roque as lawyer. Ayun. Kaya nakikita ko po dyan na maglalaglagan na kako ito. At kung nangyari yan, kung nangyari po yan, ay kasi nga ay former ex-spokesman po yan eh, ni Duterte eh, nung nasa palasyo pa. Oh, parang kanyan, parang hari yan si Roque kung ano ang sabihin niya. Ha? Nasusunod, hindi ba? Parang hari. Maalala ko po noon, nung ex-spokesman siya ni Duterte, ay siyempre mga official po yan eh. Pag nagsalita yan, official po yan. Naalala ko noon, pero ang sabi ko, pagbabayaran mo yan kako, Roque. Kasi alam niya, niluloko lang niya ang sarili niya eh. Blasphemy. Pero hindi naman Holy Spirit, ano, blasphemy po yung sinabi niya kay De Lima. Na ang birthday wish niya kay De Lima, kasi birthday po ni De Lima noon eh. Ang birthday wish niya kay De Lima ay mabulok na. Mabulok na sa bilangguan. Ay pagbabayaran mo kako yan. Alam mong mali yan, pero sinabi mo, aywan ko kung malaki ang bayad o, o aywan ko nagpapasikat lang siguro kay Duterte. Kaya ang sabi niya ay ang wish niya kay De Lima, hindi happy birthday, kung hindi mabulok na sa bilangguan. Ay yan na nga. Ay bakit niya sinabi yan? O ay baka aaminin niya ngayon na siya ay inutusan lang. O yan po, marami po yan. Maraming koneksyon na pwede niyang sabihin at din, din, detrimental po yan sa kaso ni Duterte. Opo. Pag yan ang nagsalita, lalo na ganyan, hindi ba? Lalo na ganyan, nung una ay ayaw niya kay Duterte. O, naandyan po sa YouTube yan. Ayaw niya kay Duterte dahil mamamatay tao.
Pero nung ginawa siyang spokesman ay iba na, iba na ang sinasabi. At matagal po yan. O matagal ay ngayon kung babaliktad siya o ilalaglag na niya, ay paniniwalaan po ng tao eh. Opo, paniniwalaan po ng tao kasi nakasama niya o dati niyang kasama ay matagal-tagal din po eh. Hindi ba? Six years. Plus ngayon, plus three years, itong nakaupo si Marcos ay ganun pa rin siya. Pero pag isiwalat niya ngayon, kasi nga ay kung, kung totoo na uuwi na siya, hindi ba? Kung uuwi na talaga siya, ay anong ibig sabihin niyan? O, handa na siya. O, parang ganun lang yang kila Ragos. Si Ragos, nung bandang huli ay sinabi na ang totoo. O, na pinilit lang sila, hindi ba? O binantaan sila. O, binantaan sila ng gobyernong Duterte na kung hindi sila mag-testify against De Lima, kailangan mag-testify sila eh, against De Lima eh. Kahit hindi totoo, ay binantaan sila kung hindi sila susunod. O, maaring kakasuhan sila, maaring ibibilanggo pa sila. Yun po eh, hindi ba? Pwede rin napatayin sila. O, ay ganyan po eh, hindi ba? Kaya nakakatakot po eh. Yung mga pangyayari noon, nung kapanahunan po ni Duterte. Pero ako, ini-expect ko na po yan. At marami pang ganyan po, ano. Ini-expect ko na po yan na ito si, si Kwan, si Harry Roque, babaliktad ito. Opo. May pinagbabasihan po ako eh. Yung Biblia, yung, yung alliance na yan, mga temporary lang yan. Lalo na kung sila ay nananahan lang sa pira. Opo. O yung nakasulat po sa Biblia ay hindi ko na lang kinuha kasi nga ay chariot eh. Yung nananahan sa chariot at saka mga horses, hindi ba? Nakipag-alliance kasi ang Israel eh doon sa Ehipto noon. Yun ang binanggit, uh, yun ang binanggit sa Biblia. Wala yan, walang kwenta yan. Sabi ng Panginoon, alliances, dahil marami silang horseman o mga horses o mga chariot. Wala yan. At wala nga nagawa nung sinakop ang Israel ng mga Babylonians. Walang nagawa.
Oo. Kasi nga ay hindi naman totoo yung mga alliance niyan eh. Kung, kung ang pinagbabasihan lang ngayon, sa ngayon po ano, sa ngayong makabagong panahon, ang pinagbabasihan po ay halos hindi na yung chariot eh. O, pero pwede rin kasi puwersa po yan eh. Ang pinagbabasihan po talaga ngayon ay yung kayamanan. Oh. Kung sino ang makapagbigay ng kayamanan o malaking kayamanan, doon siya. Hindi ba? Oh. Pero ang sabi ng Panginoon, walang kwenta yan. Kaya nga ang alam ko, mawawasak yan eh. Yung mga alliances na yan eh. Ngayon, kung sila ay nagkakasundo o alliance sila dahil mayroon silang inilalakad yung katotohanan o yung hustisya, pwede yan. Pwede magtatagal yan. Pero kung sila ay nag-alliance lang dahil nga sa pira o sa kayamanan, saglit lang po yan. Opo. Ngayon ay bago ko po ibigay yung, yung Bible verse, pero hindi na yun ang tatalakayin ko, ano, hindi ganun na pira ay kasi nga parati ko lang tinatalakay dito eh. Ibang verse naman ang, ang ibibigay ko. Pero bago ko po ibigay ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ay auno ngayon ay ito yung batch number one. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa mga sumusubaybay sa atin. Ito po sila, no? Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl Arex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaim ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Pinan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermihiner Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, no? Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japantors, Divina Apostol, C G P Chay, Kapihan ni Artat Ago, Demjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ang sinasabi ko po dito ay ini-expect ko na yung ganyan na mangyayari. Opo. Huwag na doon sa sabihin natin na sila ay nag-a-alliance o may alliance lang sila dahil sa kayamanan o dahil sa kapangyarihan. Hindi na yon, ano. Ito na lang, ano, na hindi po pwede magkamali ang Biblia. First Corinthians fifteen, chapter fifteen, verse thirty-three, do not be deceived. Ang sabi po ng Biblia, evil company corrupts good habits. Yan po nakasulat. Evil company corrupts good habit. Kung ito si, si Harry Roque noon ay hinahangaan ito kasi human rights advocates po ito eh. Oh. Ah, yung mga pinagtatanggol na yung mga marginalized, hindi ba? Yung mga mahihirap. Noon ha, noon. At doon sa sumikat yan. Ay, pero nga ay evil company corrupts good habit. Kaya nga, totoo po ang Biblia eh. Do not be deceived, ang sabi niya, huwag kayong paluloko. Sabi po ng Biblia o sabi po ng Panginoon, huwag kayong paluloko. Evil company corrupts good habits. Nangyari yan kay Harry Roque. Kaya ganyan. Mamumblema talaga siya. At iyon nga ay, ay uh, aalis siya dyan sa alliance na yan o yung company na yan, pero may mangyayari dyan. Maglalaglagan sila yan. Kasi nga, i-preserve niya po ang kwan niya eh. Ang sarili niya eh. Puprotek- puprotektuhan niya eh. Proprotektahan niya ang sarili niya. O kaya, sasabihin niya kung ano yung pangyayari. Galatians chapter six verse seven po. Galatians chapter six verse seven. Do not be deceived. O ayan, do not be deceived ulit eh, hindi ba? God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. Kung ano ang iyong itinanim, yun ang iyong aanihin. Ay kaya nga ganyan eh. Hindi sila makakalusot dyan. Kasi nga Diyos ang nagsasabi eh. Maaring hindi natin alam. Maari wala tayong alam dun sa mga pinagdaanan nila o ano yung mga alliances nila noon. Bakit nagkaganon? Pero ngayon unti-unti na nailalabas yung pugo pala, siya ang kwan dyan, attorney ata ng pugo. Hindi ba? Na malaking pira yan. O, attorney siya ng pugo, hindi ba? O, ay, yun siguro ang pabor na ibinigay sa kanya na sinamantala naman niya. O, ay, yun na nga, hindi ba? Do not be deceived, God is not mocked, for whatever a man sow, so shall he reap. Yun po, ano? For whatever a man sow, kung ano ang iyong inihasik o kung ano ang iyong itinanim, yun din ang iyong aanihin. At sigurado po yan kasi nga Diyos po ang nagsalita niyan eh. Colossians chapter two verse eight. Colossians chapter two verse eight. See to it that no one takes you captive by philosophy and empty deceit. Oh. According to human tradition, according to the elemental spirits of the world, and not according to Christ. Ayan po. Yan mga kayamanan po ay according to the uh, worldly spirit ang tawag dyan eh. Worldly spirit. Makamundong espiritu yan. Yang kapangyarihan, kayamanan, kasikatan, hindi ba? Oh. <laughs> Yan po ay worldly spirit po yan. Ngayon kung ikaw ay nananahan dyan o nakikipag-alliance ka dahil dyan, ay Do not be captive with philosophy or by philosophy and empty deceit. Empty po yan. Kasi pangsamantala lang po yan eh. Oh. Empty deceit po yan. According to the tradition, now usually tradition of men ang tawag dyan eh. Ang mga tao kasi ay nahuhumaling dyan. O yan ang kinum- kinahumalingan po ng mundong ito. Yan. The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Yan po ano, yan ang kinahumalingan ng mundong ito. O, ang tawag dyan ay worldly spirit and not according to Christ. Yan po. Kaya ako naniniwala ako na maglalaglagan yan. O. Ngayon ay bahala na kayong umintindi. Basahin ko lang ulit ano. See to it that no one takes you captive. O, nagiging alipin sila eh. O, they are in captivity. O, ay ngayon, hindi na makaiwas si Harry Roque, hindi ba? O, saan ba galing yung kayamanan mo? O, ang sabi niya, ipapakita raw niya, ay hindi naman niya maipakita, ay kaya nagtatago lang siya. Yan po ang sinasabi na captive. Captive sila ng ano? Ng kasalanan, hindi ba? O, alipin sila ng kasalanan eh. Man commits sin because man is a slave of sin. Kaya nga yung iba pumapatay eh ng mga witness eh, hindi ba? O yung iba, mga sabungero, hindi ba? Pinapatay, hindi ba? Kawawa nga yung mga sabungero, <laughs> hindi ba? Oh, ay sa bagay ay naandun sila eh. O, kaya pinagpapatay sila siguro. O ay walang natin, hindi ba? Iyan po eh. Kaya po ang tao ay pumapatay dahil nga they are captive of sin. They are slave of sin. O. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at sana po sa ating pakikinig ay dalangin ko po sa Panginoon bago ako mag-umpisa ay nananalangin po ako na sana ay makasumpong tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.